Tungod kay wa man ko magustuhan sa akong ugangan, ako na lang siyang gibirahan sa gabihan. Kining mga ugangan, D J Sam, mao gyud pirmi ang magsugnod og kagubot sa pamuyo sa magtiayon. Sila ang pirmi hinungdan nga magkaaway og di swertihon musangko sa panagbulag. Tag-as kayo mga standard, wa baya sa lugar. Tawgan na lang kog Dodong, D J Sam. trenta'y siyete anyos ko ug usa ka construction worker. Ako nga asawa, D J Sam, usa siya ka maestra sa daycare. Nagkauyab ming duha kaniadto kay hatid sundo man nako siya sa sityo nga iyahang gitudluan. Apan dihang nagdugay, hinay naman ang pamasada nako, D J Sam. Maong gigrab na lang nako ang offer sa akong mga kaila nga manarbaho na lang sa construction. Kini akong ugangang babae, D J Sam, kung makaasta, labaw pa sa akong asawa. Magsige na lang na siya giyaw-yaw. Sukwahi kaayo sa akong ugangang laki, D J Sam, nga maghilom-hilom ra. Pero usahay, maabtan pod nako na silang magsumpaki. Kaya tungod lagi sa baba pod sa akong ugangang babae. Ako ang iyahang gina-blame, D J Sam, nganong wa daw nagsuporta sa ilaha kaayo ang akong asawa nga si Beng. Kay lagi, gibuntisan man daw nako nga wa pa daw makabawi sila sa ilahang gasto. Duha na ang among anak ni Beng, D J Sam. Lima ka tuig na pud ming minyo, pero wa gihapon maka-move on ang akong ugangan. Laliman ka, magsige na siyag pangutana kang Bing kung sakto ba daw ang sweldo nga akong ginaremit sa iyaha. Kung magpabadlong ba daw ko, kay dila lagi day way labod nako ug siya daw mismo ang mukastigo sa akoa. Ginabaharan pa ko niya, D J Sam, magkilawon lagi daw ko niya way suka-suka. Kada Miyerkules gid na, moadto na siya sa amo ang engineer aron nga mag-cash advance. Sweldo na ako, D J Sam, mag-una-una na siya ditog pila. Apan kay lagi, di man ako siya asawa aw di gyud niya makuha. Maglagot ko usahay, D J Sam, mao nang di nako tagaan. Didto pod na siya magsigig yango og yaw-yaw sa akong asawa. Duna kay kausa no, sa kalagot nako, D J Sam, napura naman jud ko. Wa ko'y trabaho ni adto nga time. Niadto bitaw ko sa among gabihan kay manguha lagi kog lawg sa baboy. Nanguha ko gabi, D J Sam, aron akong lat-an. Gisundan ba naman ko og yaw-yaw sa akong ugangang babay? Sakto pod kay sayo pa to sa buntag ug nakatawel pa siya sa iyang ulo. Buot pasabot bag-o siyang ligo, D J Sam. Awa na nako siya gipasaylo oy. Sayo kay nagyaw-yaw labaw pa sa akong asawa. Gibira bitaw nako na siya, D J Sam, tunga-tunga sa gabihan ug akong gipahayang dayon. Akong gihabalan.
Wa na gud siya makatingog ug igo na lang siya sa pagtugtugaok, D J Sam. Pungot naman gyud kaayo ko. Puno na ko. Gibaharan pud nako siya, D J Sam, nga kung magyawyaw siya ug mutingog pa siya, usba nako siya. Nibarog taon siya, D J Sam, ug murag pato nga nagkapakapa sa gabihan, dinali-dali og lakaw daladagan. Giandam na pud nako nga akong kaugalingon, D J Sam, ugaling man mo report siya sa pulis. Wa man pud ko kapagawas, kay kinsa man pud intaway ganahan anang tiguang naman. Gipakaon lang jud nako siyag tagam, D J Sam. Abi gid gani nako musumbong siya. Pero every time nga magsugat ming duha, ako siyang ginasipatan. Kaysa naman mapatay pa nako siya. Giato na lang nako. Kay di man gyud madag istorya sa akong asawa. Tuod man, D J Sam, upat na kabuwan gikan sa nahitabo, hilom raman gihapon siya. Wa man siya misumbong ug wa na pud ko kadungog nga nagyawyaw pa siya. Wa na pud ko niya ginapakaulawan sa trabahuan. Usahay gud no kanang ako ra usa, magkatawa na lang ko. Makonsensya pud ko nga magtan-aw sa akong asawa. Adlaw-adlaw ko nang ginapangayuan og pasaylo sa kahitasan, D J Sam. Tungod kay wa naman gyud ko kapugong sa akong kaugalingon. Unta sa mga ugangan diha, di lang pod intawon magpalabi, kay gusto pod namo og malinawon nga kinabuhi nga mga umagad. Daghan kayong salamat, D J Sam, ug sa mga viewers nimo. Mangutana lang ko, angay pa ba na akong ikumpisal sa akong asawa ang nahitabo? Imong sender, Dodong.